Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Pa! Sigaw ng may mapupulang mga matang si Daryl habang pinuputol ang taling nakapulupot sa kanyang ama gamit ang hawak niyang espada. Matapos nito ay agad niyang kinarga ang nanghihina niyang ama. Pero nasira na ng tuluyan ang buong katawan ni Daniel sa mga sandaling ito. Naglabas ito ng sunog na amoy ang habang dumidikit sa isa't isa ang nasusunog niyang laman at ang suot niyang damit. Daryl, anak. Sabihin mo sa akin, ginawa mo ba yon? Ginawa mo ba ang bagay na yon? Bulong ni Daniel gamit ang namumutla niyang mga labi, habang nararamdaman ang napakatinding sakit na nakapagpanginig sa buo niyang katawan. Hindi po. Hindi po. Iyak ni Daryl, dito na bumuhos ang luha mula sa kanyang mga mata. Mabuti, kung ganoon, sabi ni Daniel gamit ang natitira niyang lakas. Ngumiti ito ng bahagya at pumikit. Wala nang kahit na sino ang nakakaalam kung buhay pa ba ito o hindi. Pa! Papa, huwag mo akong takutin. Huwag mo akong takutin, Papa. Sigaw ni Daryl hanggang sa mamaos ang kanyang boses. Inalog niya ng husto ang katawan ni Daniel pero hindi na ito gumawa ng kahit na anong uri ng response sa kanya. Huwag ka nang sumigaw. Hindi na mahalaga kung buhay pa ba ang tatay mo o hindi. Dapat lang din naman iyan sa kanya. Dito na naglakad si Yumi gamit ang suot niyang heels habang nakaturo kay Daryl. Sa mansyon na ito ka lumaki, Daryl. Pero nagawa mong bumalik dito ngayon kasama ang mga lalaking iyan para manggulo. Hindi ka ba natatakot na baka tamaan ka na ng kidlat dyan sa mga ginagawa mo? Bam! Agad na dumayo ng dahan-dahan si Daryl na may namumulang mga mata. Naglakad siya palapit kay Yumi ng paunti-unti. Aano ang ginagawa mo? Agad na nanginig si Yumi nang makita niya ang ginagawang tingin ni Daryl. Hinding-hindi niya makakalimutan ang tingin na ito ni Daryl habang buhay. Masyado na itong nakakatakot. Smack! Itinaas ni Daryl ang kanyang kamay at sinampal ng malakas ang mukha ni Yumi. Ginamit ni Daryl ang buo niyang lakas sa sampal niyang iyon. At sa mga susunod na saglit, lumipad ang buong katawan ni Yumi sa ere hanggang sa bumagsak ito sa isang lugar na may 10 metrong layo mula sa kanyang kinatatayuan. Ah! Dito na siya dumura ng dugo. Hindi na siya pinatayo ni Daryl, agad niya itong pinagsasampal ng paulit-ulit na para bang wala ng katapusan. Slap! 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 Naging malutong at najetso ang tunog ng bawat sampal na ginagawa ni Daryl. Tinakot nito ang lahat ng taong nasa loob ng hall. Nalaglag din ng nakatatandang Darby ang dala niyang baston, paulit-ulit na makikita ang malalim niyang paghinga sa kanyang dibdib habang pinipilit ang kanyang sariling tumayo mula sa kanyang kinaupuan. Para bang may nakabara sa kanyang lalamunan, kaya hindi nito magawang magsalita ng kahit na ano. Paano mo nagawang saktan ang sarili mong hipag?
Sigaw ni Florian habang kumukuha ng isang stick na kanyang ipanghahampas kay Daryl. Smack! Nahati sa dalawa ang hawak na stick ni Florian nang tamaan nito ang katawan ni Daryl na parabang hinampas niya ito sa isang malaking bato. Dito na dahan-dahang nilingon ni Daryl ang kanyang ulo. Smack! Agad niyang sinampal si Florian na nakapagpalipad dito sa ere bago tumama sa isang pader na nasa kabilang bahagi ng wall at dahan-dahang bumagsak na parang putik. Pero bago pa man tumama ang kanyang mga paa sa lupa, agad niyang nakaramdam ng isang mahigpit na paghawak sa kanyang leg. Dito nang ngumiti ng bahagya si Daryl habang sinasakal ng husto ang leg ni Florian. Nagpumiglas naman ang hindi makahingang si Florian na may mukhang nagkukulay purplish blue. 3 taon na ang nakalilipas mula noong sinabi mo na ninakaw ko ang pera ng ating pamilya na ginamit mong dahilan para patalsikin ako sa pamilyang ito. Pero sino ba ang mag-aakala na ni ultimo 5 ng $8 million na aking ginamit para mag-invest ay nanggaling sa bulsa ko? Wala itong kahit na anong kinalaman sa iyo. Sabi ni Daryl na walang kahit na anong emosyon sa kanyang mukha. Ikaw, halos maubusan na ng ngipin ang sinasakal na si Florian. Gusto niyang pumiglas pero wala nang natitira na kahit anong lakas sa kanyang katawan. Nitong nakaraang buwan ay nag-invest naman ako ng $30 billion sa pamilya Darby. Sinasabi niyong lahat na mayroon pa rin akong masamang plano sa ating pamilya, pero ang hindi niyo alam ay gusto ko lang bumawi sa kabaitang ipinakita niyo sa akin noong bata pa lang ako. Kaya kahit na hindi maganda ang ipinakita niyong pagtrato sa akin, hindi ko pa rin ito magagawa sa inyo. At nitong nakaraang linggo, mayroong isang hayop na umabuso sa asawa ng bagong kasal na si Jackson, pero wala na kayong ibang sinisi kundi ako. Sinabi ko na sa inyong hindi ako ang may gawa nito, pero walang kahit na sino ang hayop na naniwala sa akin. Wala sa sariling sinabi ni Daryl. Malinaw na narinig ng lahat sa hall ang kaninag boses. Dumikit ang mata nilang lahat kay Daryl pero walang kahit na sino sa kanila ang nagawang magsalita nang marinig ito. Dong. Dito na pinakawala ni Daryl ang leg ni Florian na nakapagpabagsak dito sa sahig. Malakas na huminga si Florian nang paulit-ulit habang natatarantang hinahawakan ang kanyang lalamunan. Napabagsa naman ng mga tauhan ni Dax Sanders ang mga nakababatang miyembro ng pamilya Darby na kaawa-awang nagsipang handusay sa sahig ng hall. Katahimikan. Nakabibinging katahimikan. Malinaw na maririnig ng kahit na sino ang pagbagsak ng isang karayom sa sahig sa tindi ng katahimikang bumabalot sa kanilang paligid. Ako, si Daryl Darby, ay pinalaki at tinuruan ng aking grandpa. Pero sa mga sandaling ito, maaaring buhay pa o patay na ang aking ama, sabi ni Daryl habang hawak-hawak ang kanyang espada, agad na kumalat ang kanyang boses na may kasamang lakas sa buong hall.
Isinara niya ng husto ang kanyang mga kamao hanggang sa bumaon ang kanyang mga kuko sa kanyang palad at magdugo ng dahil dito, pero wala pa rin siyang naramdaman ng kahit anong sakit sa mga sandaling iyon, habang sinasabing wala na tayong utang sa isa't isa sa sandaling mabuhay ang aking ama. Pero sa sandaling patay na siya, sisiguruhin ko na sisingilin ko kayong lahat sa pagkamatay ng aking ama. Vroom! Tumama ang isang malakas na kidlat na sinundan ng malakas na buhos ng ulan. Naglakad si Daryl palabas ng mansyon, habang buhat-buhat ang walang malay niyang ama. Nang mawala si Daryl sa kanilang paningin, dahan-dahang gumapang si Yumi, agad siyang pumunta sa nakatatandang Darby at sinabing, "Hindi natin ito maaaring palampasin, Grandpa." Nagliyab sa sobrang galit si Yumi, makikita ang mga marka ng ginawang sampal ni Daryl sa napakaganda at nagdudugo sa dami ng sugat niyang mukha. Nanginig naman dito ang nakatatandang Darby. Hindi niya pinansin si Yumi habang nakatingin sa kabilang bahagi ng hall. Makikita namang nakatayo sa entrance si Dax Sanders kasama ng daan-daan niyang mga tauhan. Habang bugbog sarado naman ang mga miyembro ng pamilya Darby, nagkalat ang kanilang dugo sa sahig ng hall. "Sino ka?" Tanong ng nakatatandang Darby habang nakatingin kay Dax. Naglakad pa abante si Dax at nakangiting sumagot ng, "Dax ang una kong pangalan at Sanders naman ang aking apelyido." Ano? Dito na napapigil hininga ang lahat. Dax, Dax Sanders. Kilala ng buong Donghai City ang pangalang iyon. Si Dax Sanders. Tumayo ang nakatatandang Darby at sinabing, "Oh, miyembro ka pala ng pamilya Sanders. Ano ang ginagawa mo sa mansyon na pag-aari naming mga Darby? Bakit mo nagawang mangialam sa problema ng aming pamilya?" Kasabay nito ang pagbalik ni Yumi sa realidad. "Oo nga, walang kahit na anong ginawa ang mga Darby sa inyong mga Sanders. Kaya bakit ka nagdala ng mga tauhan mo rito sa aming mansyon? Miyembro ng mafia ang mga Sanders, kaya hindi sila magagawang banggain ng pamilya Darby. Pero ang pamilya Darby naman ang pinakamayamang pamilya sa buong Jiangnan. Kaya sa sandaling maglaban ang mga ito, mayroong sobra-sobrang resources ang mga Darby para labanan ang kilala sa pakikipaglabang mga Sanders." Nilagay ni Dax ang kanyang mga braso sa likod at kalmadong sinabi na, "Siyempre, wala akong interes na isali ang aking sarili sa problema ng inyong pamilya." Pero, huminto siya sa pagsasalita habang nagpapakita ang isang maliit na ngiti sa kanyang mukha, "Sa sandaling banggain o bastusin niyo si Daryl, para niyo na rin akong binangga at binastos." Agad na umingay ang buong hall nang dahil sa sinabing ito ni Dax. Paano nagawang makilala ng pabigat na manugang na yon si Dax Sanders? Napakaswerte niya naman. Hindi mapakali si Yumi habang iniisip ang bagay na ito pero hindi pa rin siya gumawa ng kahit na anong ingay. Natahimik ang nakatatandang Darby ng ilang sandali, at pagkatapos ay tumitig ito ng maigi kay Dax at sinabing, "Bata, ikaw si Dax Sanders, hindi ba?"
Nakikita ko naman na isa kang tapat at loyal na lalaki. Kaya natutuwa ako na nagkaroon si Daryl ng kaibigang katulad mo. Pero sinasabi ko sa iyo, hindi basta-basta ang pagkakamaling ginawa ni Daryl, isa itong bagay na nagbigay ng kahihiyan sa buo naming pamilya. Kaya dapat lang naparusahan ko siya. Gusto kong malaman kung ano ang pagkakamaling ginawa ni Daryl. At anong kahihiyan ang dinala niya sa inyong pamilya para parusahan ng ganoon ang kanyang ama. Ang mga magulang ay para na ring balat ng kanilang mga anak. Ano bang pagkakamali ang ginawa niya para sunugin niyo ng buhay ang kanyang ama? Sigaw ni Dax habang isinasara ng husto ang kanyang mga kamao. Dito na nagberde ang buong mukha ng nakatatandang Darby. Masyado siyang nahihiya na sabihin ito sa harap ng lahat. Pero mayroon pa ring mga tao na walang pakialam sa kung gaano ito nakakahiyang sabihin, gaya ni Yumi. Kung hindi mo pa alam, ako na ang magkukwento sa'yo. Nagtaksil sa pamilya namin si Daryl para maging isang walang kwentang manugang ng mga Lindon na nagbigay ng kahihiyan sa aming pamilya. Hindi lang iyon, si Daryl din ang hayop na gumahasa sa asawa ng kanyang kapatid. Nanlalamig ng ngiti ni Yumi. Agad na sumimangot si Dax habang nasa gitna ng pagsasalita si Yumi. Hindi niya siyempre pinapaniwalaan ang bawat salitang lumalabas sa bibig ni Yumi. Nako-confused lang siya sa kung paano naging ganito ka-attractive ang isang babaeng may malademonyo at walang awang ugali. Tama na. Ayoko nang marinig ang mga kalokohang sinasabi mo. Nanalamig na sinabi ni Dax habang ibinabaon ang hawak niyang palakol sa gilid ng pintuan. Agad na bumagsak ang bahaging ito ng pintuan na gumawa ng naglalakasang mga dagundong na nagpaiyak sa ilang mga kababaihan. Uulitin ko ang mga sinabi ko sa inyo. Hindi ako naniniwala sa kahit anong sinabi mo sa akin. Nagsalita si Dax ng paisa-isa. Mula sa araw na ito, ang sinumang babangga kay Daryl ay mamamatay. Matapos niyang sabihin ito, kumaway si Dax sa kanyang mga tauhan, agad na sumunod sa kanya ang mga ito palabas ng mansyon. Huh, natitigilang tumayo ang nakatatandang Darby sa kanyang kinatatayuan, habang nagtatakang nakatingin sa direksyon ni Dax. Walang imik namang tumingin ang mga miyembro ng pamilya Darby na para bang najetso pa ang mga sinabi ni Dax sa buong hall ng mansyon. Hinding-hindi nila inakala na aabot sa pambabastos kay Dax Sanders ang hinihiling nilang pagpaparusa kay Daryl. Grandpa! Grandpa! Si Yumi ang unang nakabalik sa realidad habang hinahawakan ang sugatan niyang mukha. Nangialam si Dax Sanders sa problema ng ating pamilya nang dalhin niya rito ang kanyang mga tauhan at saktan ang ating mga kamag-anak.
Hindi natin ito maaaring palampasin. Hindi natin sila dapat hayaan na gawin ito ng paulit-ulit sa atin. Tumingin ang nakatatandang Darby sa hall. Dito niya nakitang nakahandusay ang mga nakababatang miyembro ng pamilya Darby habang kumakalat ang mga dugo nito sa sahig, mukhang wala na ring buhay ang ilan sa mga ito. Tumawag kayo ng mga medic. Asikasuhin niyo ang mga nasugatan nating mga kapamilya. Utos ng nakatatandang Darby habang humihingal ng malalim. Agad niyang tinawag si Drake, na nasa kanyang tabi, para asikasuhin ang mga sugatang miyembro ng pamilya Darby. Agad na napuno ng hinanakit at galit ang hangin sa paligid ng mansyon. Kasalukuyan pa ring nagdudugo ang mga labi ni Yumi habang namamaga pa rin ang magkabilang bahagi ng kanyang mukha. Bakit hindi mo po sila nilabanan, Grandpa? Sigaw ni Yumi habang nararamdaman ang mahapdi niyang mukha, malinaw na makikita ang galit na nabubuo sa kanyang mga mata. 5 taong nagpalakas ang nakatatandang Darby kaya kasalukuyan na siyang isang level 3 na Master General. Hindi sana mangyayari ang bagay na ito kung lumaban lang ang matanda kanina. Nanatiling tahimik ang nakatatandang Darby habang nagdidilim ang kanyang mukha. Gusto pa sanang magpatuloy ni Yumi sa pagsasalita, pero agad siyang pinigilan ni Florian na lumabas mula sa sulok na kanyang pinagtataguan. Manahimik ka na. Nakita mo naman siguro ang nangyari kanina, hindi ba? Daan-daang tauhan ang isinama ni Dax Sanders papunta rito. Kaya paano sila magagawang labanan ni Grandpa? Paano mo ako nagawang sigawan? Nasaan ka ba noong dumating si Dax Sanders? Nagtatago ka lang dyan sa isang tabi, at ngayong wala na siya ay nagawa mo nang lumabas para lang sigawan ang asawa mo. Anong klase ng lalaki ka? Paano ako napunta sa isang walang kwentang basura na kagaya mo? Sigaw ni Yumi kay Florian. Mas tumitindi ang galit na nararamdaman ni Yumi habang nagpapatuloy sa kanyang pagsasalita. Sa bagay, siya ang nag-set up kay Daryl para iligtas ang asawa niyang si Florian. Pero nagawa pa rin siya nitong sigawan ng dahil lang doon. Hindi niya ito mapapalampas. Agad na namula ang mukha ni Florian habang tumitigil sa paggawa ng kahit na anong ingay. Kilala siya bilang isang lalaking takot sa kanyang asawa, kaya ngayong nakita na niyang galit na galit si Yumi, agad niyang isinara ang kanyang bibig. Huminga naman ng malalim ang nakatatandang Darby bago tumingin kay Drake at nanlalamig na sabihing, "Drake, sumunod ka sa akin," nanlalamig niyang sinabi kay Drake habang naglalakad palabas ng kanilang living hall. Mabilis namang itong sinundan ni Drake, kahit nagmukha siyang kalmado, malakas pa rin kumakabog ang kinakabahan niyang dibdib. Bilang tumatayong ama ng mga Darby, siya ang dapat sisihin dahil umabot na sa ganito ang insidenteng nangyari noong wala ang nakatatandang Darby.
Sa private room ng mga Darby. Ito ang lugar kung saan nagsanay ng limang tao ang nakatatandang Darby. Hindi kalakihan ang private room nilang ito na may simpleng mga furnitures. Isa itong nakakakalma at tahimik na lugar, pero para kay Drake, isa itong lugar na maganda ngunit pumipigil sa pakiramdam ng sinumang papasok dito. Bam! Pero nang makapasok sila sa kwarto, agad na lumuhod si Drake na punong-puno ng guilt sa kanyang mukha. Pa, dapat din po akong sisihin sa lahat ng nangyaring ito. Bilang tumatayong pinuno ng ating pamilya, hindi ko nagawang solusyonan ang problema nating ito na umabot pa sa pagtatapos ng seklusyon niyo. Kasalanan ko rin po maging ang nangyari kanina sa labas. Parusahan niyo po ako. Naging matalino pa rin si Drake kahit hindi na siya mapakali sa mga sandaling ito. Alam niya na maaari siyang makalampas sa parusang ibibigay sa kanya ng nakatatandang Darby kung aaminin niya ang lahat ang magkukusang loob ng tumanggap ng kaparusahan mula rito. Huminga ng malalim ang nakatatandang Darby matapos makita ang kagustuhan ni Drake na maparusahan. Tumayo ka na, Drake. Hindi mo ito kasalanan. Sabi ng nakatatandang Darby. Hindi ko kasalanan. Isip ng tumatayong si Drake, nakahinga na rin siya ng maluwag sa wakas. Pa, pero ngayong kasali na rin dito ang mga Sanders, ano na po ang dapat nating gawin? Maingat na sinabi ni Drake. Dahil nakarating na tayo sa puntong ito, nakapagdesisyon na ako and mula sa araw na ito, dapat na nating turuang magpalakas ang ating mga kapamilya. Sapat na ang kinikita nating pera sa pagnenegosyo ng ilang taon, pero ano naman kung marami na tayong pera? Walang silbi ang pera, isa lang itong pisikal na bagay na malayo sa ating mga katawan. Malalim na hinga ng nakatatandang Darby. Mula sa insidenteng ito, biglang naintindihan ng nakatatandang Darby ang katotohanan. Kung nanaisin ng isang pamilya na magtagal sa mundong ito, hindi sapat ang perang mayroon sila, dahil mangangailangan din sila ng hindi mapapantayang lakas at kakayahan, dahil kung hindi, kahit na gaano pa karami ang pera ng pamilyang ito, babagsak at babagsak pa rin ito sa lupa. Kung nagkataong mga cultivators na ang mga miyembro ng pamilya Darby noong dumating ang mga si Dax kasama ang kanyang mga tauhan, siguradong mabubugbog nila ang mga ito hanggang sa kamatayan. Mabuti na lang at hindi pa huli ang lahat nang ma-realize niya ito. Ha? Gusto niyang magpalakas ang buo nating pamilya. Isip ni Jackson. Hindi nila alam na narinig ni Jackson ang kanilang usapan matapos makinig sa labas ng kanilang private room. Sa sandaling magsimula na sa pagpapalakas ang buong pamilya Darby, wala nang kahit na sino ang magagawang bumangga sa aming pamilya, maging sina Dax Sanders, Brandon Guy at Abby Guy. Hindi na maaabot at masisira ng kahit na sino ang pamilya Darby. Isip ni Jackson na nagpapakita ng nakamamatay na tingin sa kanyang mga mata habang isinasara ng husto ang kanyang mga kamao.
Itinuring kitang kapatid, Daryl, pero nagawa mo pa ring pagsamantalahan ang aking asawa. Sige, kung iyan ang gusto mo. Dahil nagawa mong abusuhin asawa ko, aabusuhin ko rin ang asawa mo, isip ni Jackson.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.